Saro sa mga pigkakasibutan ngunyan kan mga P D L o Persons Deprived of Liberty kan Legazpi City Jail, iyon paggibo nin bayong bags. An makukulor na bayong bags na ini an pira sa finished products kan onsing P D L na nakatoka sa paggibo kaini. Sigun kay Senior Jail Officer four Anita Anduesa, ini an pira sa nasaindang inisyatibo nga ni ipadagos na matawan nin mapagkakadilensyahan ang lambang P D L na makakatabang man sa mga nabayaang pamilya sa luwas kan kulungan.
Itong livelihood namin, nag-come up kito kasi meron po kaming mga dating livelihood. Kaso, ah, merong ah, may-ari nung ano na may sa M O A namin, bawal ibenta na during trade fairs, may mga activity kami during NACOCOS, bawal ibin- ibenta siya. Kaya nag-isip ako na maghanap ng other livelihood para sa mga P D L namin na masasabing sarili namin.
Gibo sa ratan an bayong bags, hand-painted man ang kada disenyo kaini. Saro sa mga nagigibo kan bayong bags si alias Jose. Sabi niya, ang mga naukodan niya sa laog kan kulungan, syertong makakatabang man sa saiyang pagbabagong buhay oras na mapagbayadan niya nan sa iyang sentensya.
Pasalamat mi sa inda ta kung bago po sa inda, dai mi po ma inot-inot di pa mailos sa, sa mga skill. Asin sa mga pag-iriba mi digdi na sabing di na pigdadaralaw, wala kinakukuha ang mga sa pamilya ninda. Sa pamamagitan tabi sir kang ang programa kang mga Vigilantes kang W D, maski paano po, so kamunduhan so kakulangan ninda, napapunuan po kang W D.
Si Anduesa man mismo ang nagtukdo sa paggibo nin bayong bags sa P D L na sa iya man napig-adalan online.
So hindi kami basta-basta nagbibigay po ng livelihood sa kada ano na ayaw naman nila kasi hindi siya magiging productive. So, ah, yung mga walang skills na gusto na matuto, yun ang tinuruan namin po. Kaya madami kaming livelihood dito kasi depende po sa gusto nila and sa skills na meron sila nung nasa labas pa.
Sa mga mawot magbakal, mag-contact sana sa indang F B account. Mababakalan kada bayong bags sa kantidad sanang tresyentos singkwenta pesos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.